Yung good day mga kasaka. Ah, time check, nine fifteen ng umaga. At uh, nag-harvest tayo ng talbos ng kamote. Tapos na yon, harvestan natin to. Kumbaga ito ay bago lang to eh. Uh, kailangan namin ma-harvestan at para tumaba-taba ang talbos. Pero mataba na naman yung iba, yan, no? Tapos yung kalahati nun ayun, no? Yung mapupulang yan, hindi pa na-harvestan yan. Itong wala nang ganong pula. Yan, meron yan, meron na kami na-harvest dyan. And then, ito yung uh, bago pa lang namin tanim. Sunod-sunod kasi, unang tinanim, pangalawa, kaya hindi pa ganong makapal. Tapos ito katataas lang namin gamasan. Pag lumago yan mga kasaka, ganito na rin maging itsura niya. Kasi dati, gantong-gantong itsura nito. Tapos, okay naman yung ating uh, yung inihulip na okra. Ayan mga kasaka. Ang ating talbos. Magandang talbos. Kasi umaaraw eh. Yan ang gustong gusto ng talbos kapag maaraw. Uh, may order ngayon. Tingnan namin kung makakaisang daang kilo. one hundred kilo yung uh, order sa amin mga kasaka. So magandang presyo ngayon, twenty pesos. Kaya sulit, sulit yung sakit ng bewang <laughs> pamimitas, no? Ayan, ayan. Ayan, makita yung mga kasaka. Ayun, kapal pa nun, no? Sa may part na yun. Dami pa. So one hundred kilos, tingnan natin. Ito muna yung ating update mga kasaka. Kailangan namin bilisan. At umiinit na. Kailangan ay makapakap kami ng uh, ten, ten o'clock, oh, ten A M na. So yun. That's, ito ang ating update ngayong araw. Uh, September nine. Ayan. Ayan mga kasaka. Bali, ito yung nakuha natin today. So dagdagan pa natin to after lunch, no? Ayan. At uh, siguro more or less ano na to, mga sixty. Ayan, ganun. Okay, yung mga kasaka. Kain muna tayong tanghalian. Nakakagutom na. <laughs> Ngayong araw mga kasaka ay nag-schedule kami ng uh, paglilipat ng uh, aming pulang okra dito sa panghulip. Makikita nyo marami dito sa side na to, bali apat na tudling ang hindi sumibol kasi yung mga old stock naming buto ng okra ay siya yung napatanim dito. Kaya makikita nyo sa may kanang bahagi ay maganda yung sibol kasi bago pa yung mga buto niyan. At dito sa ating huling apat na tudling ay uh, marami dyan yung hindi sumibol. At good thing na meron tayong uh, seedlings na na-prepare. So magkaparehas na pagparehas yung kanilang uh, edad, kaya hindi na sila maiiwan ano. Kaya yun na napakaganda, isa sistema na talagang magandang gawin kapag tayo ay nagtatanim, yung meron tayong isasabay na panghulip, no? Pwede naman dalawa.